Yung, yung nakita kong four, four yung kay Nicole. Tapos,
Hindi na tulala ka yung parang, ah,
di ba napasigaw ako? Oo, parang, syempre, masaya, tas parang puro enjoy yung naramdaman mo, tas
hmm,
Ako hindi.
sobrang natuwa ako kay Loisa. Na-build up pa lalo yung
respect, no?
hindi lang, uh, <laughs> ano, zipper mo.
Yung love. <laughs> Diniretso.
Tas labas mo yung lapel.
Kasi, uh,
Akala mo talo ka nung una.
Wala nang damit.
Kaya ako parang,
<laughs>
tapos ang inisip ko nun, ayoko ma- may mawala sa amin, sa team ko.
hmm,
Kasi, syempre,
Bakit? Sinong pinapalaga nung sa team?
lahat.
yes, fishing.
<laughs>
Fishing.
Kasi, syempre, ano eh, parang,
Fishing for compliment.
Fishy.
ano sila eh, parang pinili nila ako, naniwala sila sa akin.
<laughs>
Kaya inisip ko na, gagawin ko yung best ko.
Best mo.
Kasi ayoko mapahiya.
Ayaw mong sirain yung tiwala mo.
Parang ayoko mapahiya na, dat pala, hindi nila ako, dat pa, yung mag, pumasok sa isip nila na, dat pala, hindi ako, hindi ko pinili sila. So, yung ganun.
Kung papipiliin ka sa team mo, sino yung pinaka-inspirasyon mo sa team mo?
Si ano, Kuya Axel.
Hmm.
<laughs> Fishing.
Ay,
Feeling, uh, assuming ka.
Fishing ka.
sarap pakinggan.
Kinakabahan ka na ba?
<laughs> Sarap pakinggan. <laughs> Galit na.
Hoy,
Galit.
Hindi.
kinakabahan ka ba?
Seryosong tanong.
Oo naman.
Hindi kasi ano, ang hirap kasi lahat
Yun lang.
Lisa.
ng team puro sila.
Hindi ko tanggap.
Ah,
Alam mo, si ano,
<laughs> Seryoso, dali.
Kaya ngayon, pray lang.
Sino yung ano?
Napakaan!
Pinaka, ano sa'yo?
Bibisikin ko to sa mukha mo.
Hindi, hindi ako makapaniwala. <laughs> Hindi ako makapaniwala.
Oo, ikaw.
Hindi.
Pero nung una talaga nainis ako kay Joshua, nag-jogging ako. Alam mo yung parang ganun siya, nakaganon siya. Parang ano, parang, ano, yung walang tiwala, yung nakaganon lang siya.
Uy, nagdadasal ako nun, ha.
Ang sarap sapakin eh. Nakaka-bad trip talaga eh.
Nagdadasal ako nun. Kita mo naman.
O A ka, O A. Sobrang na-bad trip ako nung kay Joshua.
Sinusuportahan kaya kita.
Parang ano, walang tiwala sa akin na, naiisip ko, doon ka, naisip, na, <laughs> huwag kang dumikit ang O A mo.
Siyempre may tiwala ako kaya nga ikaw pinili ko eh.
Naisip ko, sabi ko, ba't nakaganto yung mukha ni Joshua? Parang nagsisisi siya na ako yung pinili niya. Yung mukha niya nakaganon talaga.
Ah, seryoso mo nun?
Trip yung mukha nito.
Hindi. Nagdadasal ako nun. Na, ano, kasi nakikita ko nung napapagod ka.
Bad trip.
Parang dinasal ko na yan. Siya na, si God na ang bahala sa'yo. Oo, naaawa na talaga ako nung una pa lang.
Bad.
Seryoso ako, seryoso ako. Hmm.
Mm.
Ganun ako.
Bad trip talaga. Sabi ko, papakita ko kay Joshua kaya ko.
Hmm.
Bad trip yung mukha niya talaga ganun ah.
So, ako pala yung naging ano mo.
Hindi ikaw O A mo. Si Kuya Ford din. Kuya Ford talaga ako natakot eh. Nung tumigil ako, natatakot ako kay Kuya Ford.
Yung pagka ano, kanino ka natingin, halimbawa, ginagawa mo. Kanino ka natingin, oo.
Wala, focus lang sa ano.
Hmm.
O A mo, napaka-feeler nila ako eh. Buti na lang sa amin, may tagahilot ako.
Joke lang. Sino?
Pag nagpahinga ako.
Si Ate Jamie, no?
Sa paa, sa kamay.
Kaya, habang, ano, habang hinilot nila ko, iniisip ko na hindi ko sasayangin yung mga hilot nila.
Pero sino yung pinaka... Sinong...
Napaka, ano mo, papansin ka.
Di naman. Joke lang.